Yun po, no? Dalawang baboy daw, ha? Para sa pamamanhikan ni Kalingap Dan kay Joy Diwata, ha? Panoorin po natin yung video. At grabe na to, no? Ha? Pamamanhikan na. Ha? Grabe na talaga to, ano po? Panoorin po natin yung video at siyempre, bigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Oh, ito po yung video.
Imelda, Nanay Imelda, kumusta po?
Ito, okay lang.
Nanay Imelda, maraming salamat ha.
<laughs>
Kasi approve na approve pala sa'yo yung manok namin sa Kalingap Dan. <laughs> Nanay Imelda, tanong lang. Ano bang nagustuhan mo kay Papa Dan? At botong-boto ka talaga para kay Joy? Hindi makasagot si nanay. <laughs> Nay, parang iba na ang dating ngayon, Nay. Kasi magulang to magulang magkikita ngayon.
Ay, nako.
Magulang, magulang, Nay. Parang, Nay, isigaw mo sa akin, Nay. Ano ba to? Mamanhikan na ba tayo to, Nay?
<laughs> Nag-aaral pa.
Ah, nag-aaral pa pala. Akala ko kasi, Nay, mamanhikan, Nay.
Ay, nag-aaral pa.
Nag-aaral pa daw pala.
So wala kang sigaw ngayon.
<laughs>
Nay, bigyan mo kami ng magandang sigaw, Nay.
Ay, wala.
<laughs> Nay, kung ikaw ang tatanungin ko, anong gusto mo? Ano ba, mangligaw na si Papa Dan? Anong diskarte ang gusto mo para kay, ano, manligaw, para kay Papa Dan?
Para kay Joy.
Yung advice lang. Siyempre, ikaw, alam mo si Joy, kilala mo si Joy.
Konting advice lang.
Ay, alam niya na yun kasi may nasa edad naman na siya. Alam naman na yun. Hindi na namin siya pwede, hindi na natin siya pwedeng diktahan kung ano yung gusto niya sabihin dun sa ano.
Tama. So, pero Nay, sa tingin mo, mapapasagot ni Joy, ni Papa Dan si Joy?
Ilang hindi ko alam.
<laughs> Aba, si Nanay Imelda, si Ate Joy. <laughs> Si Ate Marilo yun. <laughs> Si Ate Marilo yun.
Nanay Imelda. Hindi. Pag ako tinanong, ay ako'y largado na.
Ah, largado.
Oo, wala na problema sa akin. Ewan ko kay pareng Brooks.
<laughs> Kuya Andy.
Ibig sabihin yung manok mo ay kasado na.
Ha? Ay, sa akin walang problema. Oo.
Largado na nga.
Largado na.
Kay Nanay Imelda, wala rin problema.
Oo.
Oo, ganun lang yun.
Ang tanong kay
So, ang ibig <laughs> So, ang ibig sabihin nito, Kuya Andy, mamanhikan na to.
Ang tanong, ang manok ninyo. Aba, ay sa akin walang problema.
Ah, ito na ba yun?
Ang sabi ko pa nga, no, ang sabi ko pa nga, ay kahit ako magbigay din ng isang baboy.
Yun.
Oh, di ba?
Grabe.
Ganun lang kasimple, no?
Aba.
Oh, di ba, Nay?
Oo.
Oo, oh, tignan mo yan.
Oh, approve na si nanay. Ganon si nanay, oh. Oo.
Approve daw. Si Red Noveno, tatlong baboy daw.
Oo, di ba?
Dalawa lang.
Oo, daw, dalawa lang.
Ah, dalawa.
Grabe, no? Yan po mga kalingap, dalawa lang daw po.
Nay,
Dito nga po, no, sa video na napanood natin ay si Ria Olarte ay nakita niya si Nanay Imelda, ano po, at na-interview niya si Nanay Imelda, pero magtataka kayo. <laughs> Mukhang hindi kay Nanay Imelda <laughs> nakatutok yung camera, no? Nung una sabi ko hindi naman si Nanay Imelda to, no? <laughs> Hindi pala talaga kay Nanay Imelda nakatutok yung camera, no? Kasi baka po bawal, ano, baka po bawal. Kaya sa iba nakatutok yung camera habang ini-interview si Nanay Imelda, no? At dito ay natanong ni Ria Olarte kay Nanay Imelda kung kamusta naman daw po etong si Kalingap Dan, ano, ang sabi naman po ni Nanay Imelda ay okay na okay naman daw po itong si Kalingap Dan, ano? At isa sa mga naitanong ni Ria Olarte ay kung may pag-asa daw si Kalingap Dan dito ay Joy Diwata. Ang sabi po ni Nanay Imelda ay hindi daw po niya alam. <laughs> Siyempre, hindi niya po alam yan, ano? Tanging si Joy Diwata lang ang makakasagot po niya, ano? Pero ako ay, sa tingin ko, ano, at sa obserbasyon ko, ay may pag-asa. <laughs> Yan, ako na po ang sumagot, ha? Doon po sa tanong ni Ria Olarte. Kasi hindi po nasagot ni Nanay Imelda, no? At tinanong din po ni Ria Olarte, no, kung ano daw po yung diskarte na dapat gawin ni Kalingap Dan. Para po dito ay sa panliligaw dito kay Joy Diwata. Grabe, no? Grabe po yung mga tanong <laughs> ni Ma'am Ria Olarte na talaga nga namang, yun ang mga tanong, ano? Kumbaga, diretsa na. Wala nang patumpik-tumpik pa. <laughs> Dito ay, sabi nga po ni Ma'am Imelda, ay bahala na nga daw po. <laughs> Bahala na po sila, no? Kasi ay may mga isip na nga daw po sila. Ano, at kagaya po ni Joy Diwata, may isip na nga daw po siya at bahala na daw po si Joy Diwata, no? Siyempre, si Kalingap Dan, ay bahala na rin siya sa diskarte nga. Pero sa tingin ko, ay magaling dumiskarte itong si Kalingap Dan, ano po? <laughs> At makikita naman po natin, ano, na talagang si Kalingap Dan ay basta yung sinasabi niya ay totoo, eh wala pong problema yon, ano? Talagang ramdam naman po yun ni Joy Diwata. Kung totoo po yung kanyang sinasabi kay Joy Diwata, ano? Dito nga po, ay ang thumbnail natin ay dalawang baboy para sa pamamanhikan ni Kalingap Dan kay Joy Diwata, ano? Kumbaga, ay Nagkabiruan. Ano po, <laughs> nagkabiruan kasi magulang to magulang na eh, ano, nandoon na eh, ano. Kung kaya magkakakilala na po yung kanilang mga magulang, ano. At parang pamamanhikan na. Ano, parang gano'n, ano, kasi siyempre magkakakilala na, ano. Yan, si Nanay Imelda at ganoon din po si Gemma, ano, Ma'am Gemma, no? Gemma yung pangalan ng nanay ni Kalingap Dan, ano po. At siyempre yung kanyang papa ay si Kuya Brooks, ano, at ang tumatayo namang ama dito kay Joy Diwata ay walang iba siyempre kundi si Andy Kayakap. Ano, kaya nung natanong si Andy Kayakap kung okay naman daw po sa kanila, no? Sabi na po ni Andy Kayakap ay okay na okay naman daw po. Ano, at nag-approve nga po, no? Ito si Nanay Imelda. Ano, ibig sabihin ay okay na okay na. <laughs> Sa kanila. Ano po, at sabi nga po ni Andy Kayakap ay ewan daw lang niya, no, doon sa manok nila Rayola. <laughs> Ang manok po na sinasabi, eh, siyempre walang iba. Ha? Yung manok po nila Rayola Olarte, ano ay siyempre si Kalingap Dan, <laughs> ano, kila Andy Kayakap naman, ay si Joy Diwata, ano. At sabi nga, kung manhikan ay magbibigay daw ng isang baboy. Itong si Andy Kayakap, ano po, at may nagsabi naman na gawin na daw tatlo. Ano, pero nagkasundo sa dalawa. Dalawang baboy, kaya ang thumbnail natin ay dalawang baboy sa pamamanhikan ni Kalingap Dan kay Joy Diwata. Pero, yun po ay biro-biroan lang. Ano, alam naman po natin na nag-aaral pa itong si Joy Diwata, no? Kagaya po nung sabi ni Nanay Imelda na talagang hindi pa pwede. Kasi nag-aaral pa nga itong si Joy Diwata. At kailangan muna ay makatapos sa pag-aaral itong si Joy Diwata. Siyempre, makapagtrabaho rin. Ano po, at alam naman po natin lahat na itong si Kalingap Dan ay very gentleman naman. At makakapaghintay naman po si Kalingap Dan. Ano? Diyan po makikita, no, kung talagang in love or mahal ni Kalingap Dan itong si Joy Diwata, no, kung makakapaghintay po siya na makatapos sa pag-aaral itong si Joy Diwata. Kasi siyempre, alam naman po natin lahat na ang first priority ni Joy Diwata eh yung kanya laging pag-aaral, ano po. Ayun na, ano, maganda yung bahay na pinagawa ni Kalingap Dan at talagang proud na proud naman daw po itong si Joy Diwata at nakasuporta naman daw po siya kay Kalingap Dan, ano. Ayun, oh, kumbaga talagang dito eh may nararamdaman na po ako dito, no, ewan ko lang kayo kung may nararamdaman po, ayun. <laughs> Ayun na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na patuloy lang po tayo sa pagsuporta sa Danjoy, ano, at marami pong kaabang-abang na sorpresa tayo mapapanood dito sa teleserye, ano, maging sa kanilang mga buhay-buhay. Ano ba? <laughs> Aabangan po natin yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.